Mayroon ng itinuturong person of interest ang PNP Alfonso Lista kaugnay sa natagpuang bangkay ni Maehyezine Get-Ang Concepcion, isang estudyante sa Ifugao State University at residente sa Barangay Namnama, Alfonso Lista, Ifugao. Matatandaang nakita ang bangkay ng biktima na nakabalot sa kumot habang palutang-lutang sa irigasyon sa bayan ng San Mateo, Isabela nito lamang ika-11 ng Marso. Sa exclusive interview ng IFM News Team kay Police Captain Ruben Balanoy, naiulat na sa kanilang himpilan noong ika-21 ng Pebrero na noong ay hindi na umano umuwi at matawagan ng kanyang pamilya ang biktima. Ayon pa sa kanya, isa din sa mga tinitingnan ng pulisya ay ang kung saang mismong lugar ginawa ang karumaldumal na krimen. Patuloy pa rin ang ginagawang malalimang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang motibo sa pagpaslang sa biktima. Samantala, nananawagan naman ng PNP Alfonso Lista sa mga residente maging sa publiko na kung sino man ang may impormasyon hinggil sa kaso ay maaaring makipag-ugnayan sa kanila upang makamit ng pamilya at ng biktima ang hustisya. Kaugnay nito, binigyang diin ni Police Captain Balanoy na walang dapat ikabahala ang residente ng Alfonso Lista dahil ito ay isang isolated case. Gayunpaman, sinisiguro ng kapulisan na paiigtingin nila ang pagbabantay sa kanilang nasasakupan para sa kapayapaan ng kanilang lugar.
IFM News.